Huwag mong ikahiya at maliitin ang trabahong meron ka. Katulong, construction worker, pahinante, driver, welder, gwardiya, basurero, o kahit ano pa man ang trabaho mo. Basta kumikita ka sa malinis na paraan at wala kang inaargabyadong tao, diretso lang. Hayaan mo sila dahil hindi ka mapapakain ng mga sinasabi nila. Lagi mong iisipin na kaya ka nagsusumikap para maabot mo yung pangarap mo at makuha yung mga bagay na gusto mo. Ipagmalaki mo yung trabahong meron ka, kundi dahil sa atin, wala silang matibay na paniniwala.
Setiap yang